'Di ba? Kaya mahirap kalimutan ang isang pain kasi minsan yung mga tao na dumadaan sa buhay natin, hindi natin sila tinuturing na temporary lang. Or hindi rin natin sila tinuturing na mga taong dadaan lang sa buhay natin. Kundi tinuturing natin silang mundo natin that they will be there forever. Well, this is the fact, 'di ba? Lahat ng mga taong dumadaan sa buhay natin, masakit man isipin, pero dadaan lang talaga sila. Even the most loyal person sa buhay natin, dadaan lang. Why? Because there is death. 'Di ba? Sa kamatayan pa lang eh. Maraming mga tao ang dadaan sa buhay natin na let's say loyal sila, let's say faithful sila, let's say wala kayong problema, 'di ba, sa isa't isa. Pero we all know na may limitasyon ang buhay natin dito sa mundo. At isa pang masakit na katotohanan dyan ay may mga tao lang talaga na dadaan sa buhay natin for a reason. And maybe that is to hurt us, 'di ba? Hindi man natin maikakaila, pero yung mga tao talagang dumadaan para lang saktan tayo.